Hello mga ka-super kasari! Magandang buhay sa ating lahat. Welcome again sa ating channel at welcome sa Rosejam Minimart. Mabuhay ang mga negosyante na ka-super sexy, ka-super ganda ni Madam S T. Sana all! <laughs> For today's video mga super, rarampa kami ni Ate S T. Time check tayo ay two fifteen p m Wala si Super A. Wala si Super A. Asan si Super A? Nag-early out si Super A. two p m Nag-gora na kasi. Super Nanay duty. Magpapa-enroll din sa kanyang Junaki. So, tapos kami naman ni Ate Jam. Pupunta kami ng S M. Maghanap ng mga uniform. Kailangan sa school. Pupunta sa Puregold. Ganun. Ah, diba? Oo, dito ng ano. Walang ligo. Hindi ko binabasa yung buko. Alternate yung pagbasa ng buko kasi walang tubig. Katawan lang, importante malinisan ng ating sexy body. Aha, di ba? Pahirapan ng tubig ngayon dito sa Rosejam Minimart. Two weeks daw kami walang tubig, kaya <laughs> tipid-tipid mo na sa tubig. <laughs> Ay, huwag mo na banlawan ang buhok, ganon. So ngayong Huwebes na ito, okay lang sa alright ang ating mga deliveries. Unlike kahapon, talagang super dami. Kaya si Super A, pumislit muna, magpapa-enroll sa anak. Early out na siya. At pag alis naman namin, si Indoy naman ang magjo-duty para hindi tulog-tulog, o di ba? Nag-aantay kami dito ng ano, rasyon ng tubig. Mm-hmm. So ngayon ito ang Rosejam Minimart, maayos ang mga display. Ayan, o di ba? Ating dilata section, o. Siyempre, inayos mo na yan ni Super A. Kasi alam niya pag nag-out siya, maayos para pag alis niya, maayos ang Rosejam Minimart. Sige, be, pili ka lang dyan. Yan, ating chicheria section. Mm-hmm. Tapos mamaya, may lista siya. Punta ko na rin sa Puregold. At dideposit na rin tayo sa ating GCash. Ayan. Aha. Picture. Ang maganda si Madam na may pimples. <laughs> Nagkaka-breakout. Dami iniisip. Oo. Isip na mga bayarin, gastusin. Mm-mm. <laughs> At importante, naka-lipstick, lip tint lang yan. Available sa Shopee. At syempre, ating mga sunscreen, mga sabon. Available din yan sa ating Shopee Shop, Rosejam Online Shop. At yung nagpapasexy sa atin, yung ating kape na kape macchiato, mga juices, available din yan para to make tea din tayo. Okay?
Ah, sa'yo? Forty. Ano yan? Load sa. Magkano? Forty. Ito, business. Marami. <laughs> Okay. Charot. Zero nine? forty-five. Lima niyan? Siya, yun lang muna. Tinda-tinda muna ako. Inantay ko pa si Ate Jam naliligo. Bye-bye! Thank you for watching. Alis na ang mga person. Gagala muna. Iwan si Indoy. Naku, mukhang uulan. Bye-bye!
Ba ng ano, ma'am, divided by twelve. two nine sixteen, ma'am.
two nine sixteen monthly, no?
Mm, twenty thousand milliampere battery yung bibigay ko sa'yo power.
twelve. Wow, power bank.
Mm-mm, original.
Tapos, pag zero interest, two nine na lang.
Mm.
Wow. <laughs> Kasi lagi full to eh. two five six lagi full.
Mm-mm. Maganda pag five one two. Walang, ano, pag walang pro dito, ma'am, sa ibang bansa lang. So, ngayon lang ulit tayo naglabas ng pro.
Vivo V thirty-three, four. Wala nang bawas yan.
Wala, ma'am. Ang meron, ang meron lang kami talaga, ito, twenty-seven nine nine nine.
Pero pag,
Kaso yun nga, mawawalan siya ng Zeiss camera. Yung Zeiss camera, ma'am, ganito nagagawa niyan, ma'am, oh. Lalo na kung mahilig ka mag-take ng picture, ma'am. Ah, meron kami sample, eh, na Zeiss. Ganito mag, ganito, ano, ma'am, ito, Zeiss.
ayan, ganyan kalinaw.
Yan yung effect, ma'am, ha, yung blurred yung niya. Ayan. Lahat na nakikita mong blurred na yan, ma'am, effect na yan. Sa camera po yan, ma'am, pwede mong gawin niya sa sarili mo.
Ah, yan yung cellphone ni Ann Curtis. Wow.
Yes.
Ito pa, oh. Ay, magiging cellphone din yan ni Madam Ted.
Tignan mo, ma'am, para ka naka-D S L R. Ito yun mismo, pro yan, ma'am.
Wow. Ganda. Mabubudol ako dito, ah.
Pro yan. Pro yan. Pakita ko sa'yo yung power.
<laughs> Budol to budol. Nakakaloka. twelve months nating hulugan, two nine. Ah. Payag ka na na.
Tama. Original, ma'am.
Ayan yan. Ah, ito ang free.
Yes. Yes, ma'am. Ngayon lang yan.
Ano to?
Power bank, twenty thousand.
Tag dito, power bank. Wow.
Original. two two ang halaga.
Buti na lang hindi kasama si Indoy. Walang kontra.
Apply na lang sa ano? Apply, apply na lang sa H S B C.
<laughs> May bagong cellphone si Madam. Siyempre, magbe-birthday na ako. Yung nagpunta ako dito para sa Globe talaga. Kasi yung Globe na Maya ko, walang signal. Na-expired na ata. Tapos, napabili ng cellphone ng di oras. Credit card. <laughs> Ito talaga yung pag meron kang credit card, ito yung tukso eh, no? Ganyan. At lakas lang naman ng loob ko kasi na fully paid ko na yung aking super chiller. O tapos na naka twelve months na ako. So ito naman, oh. <laughs> Pa-birthday ko naman to sa sarili ko kasi nahirapan nga ako dun sa memory ko. At least ito five hundred twelve na siya. O, mas marami ng video. Hindi na ako delete ng delete. Ah, diba? Ah.
Sana all na lang talaga may bagong cellphone.
May bagong cellphone si Madam. Siyempre, magbe-birthday na ako. Yung nagpunta ako dito para sa Globe talaga. Kasi yung Globe na Maya ko, walang signal. Na-expired na ata. Tapos, napabili ng cellphone ng di oras. Credit card. <laughs> Ito talaga yung pag meron kang credit card, ito yung tukso eh, no? Ganyan. At lakas lang naman ng loob ko kasi na fully paid ko na yung aking super chiller. O tapos na naka twelve months na ako. So ito naman, oh. <laughs> Pa-birthday ko naman to sa sarili ko kasi nahirapan nga ako dun sa memory ko. At least ito five hundred twelve na siya. O, mas marami ng video. Hindi na ako delete ng delete. Ah, diba? Ah. Pizza time.
May pizza na, may takoyaki.